Magandang araw sa inyong lahat mga miztah, mga idol, mga sweet lovers. Siguro nagtataka kayo kung bakit matagal na akong hindi naka-upload. Kasi dahil sa medyo nalungkot tayo. Kasi nga ang ating mga ina-upload hindi tinatanggap ng ano. Pero bilang sa mga miztah, pinilit ko pa rin naman nag-video. Ang aking ipaabot sa inyo, pag nagplastada kayo, huwag kayong i-twist mga miztah. Huwag niyo i-twist ang paa. Huwag niyo i-twist. Yung pinipihit yung tahid. Tapos, ang produkto niya ay nakamalayo ng ganyan. Bakit? Nagsubok ako nung isang araw. Tinwist ko. Ang setting ng aking sandata ay 1 o'clock. Para sa inyong kaalaman, puro tama liig. Ang laki-laki ng katawan, walang tama ang katawan. Bakit? Kasi nga, itinwist ko. Pagkatapos, nakahiwalay na. Siyempre, pag itwist mo yan, naka 1 o'clock, itinghali mo. Pagbalik yan sa normal ng paa niya, naghiwalay na. Nanalo. Ang totoo lang, kumuha na sila ng mga nagkakabit kasi ang kanilang mga mananari dito ay isang tricycle driver mga miztah. Natalo na ng mga anim. Laging talo akong kabangga niya. Ngayon, tumawag sila dito sa mananari din, laging nagcha-champion sa ano, pares naman kami nagcha-champion sa sabungan. Schedule linggo. Noong linggo. Kaya ang ginawa ko, sabi ko, itry ko tong twist. Pero ang kanyang sandata, sangkong. Ay hindi naman naka one shot delete eh. Hindi naka-delete yung kanya. Sangkong. Mahaba sangkong. Sa akin, sinubukan ko yung twist. Yung pihitin ba yung pinipihit yung paa tapos iplastada. Kaya ang impo ko sa inyo, huwag nyo nang gawin. Plastadang miztah talaga. 12:45, 12:45 o 1 o'clock. Tapos nakababa yung dulo. Kasi tinestingan ko yung twist. Tapos Nakahiwalay oh. Hindi nakaganyan ta dapat. Maliit lang yung victory konti. Hindi yung nakabuka na ganyan oh. Yung kanya kasi, pagkatapos ko, siyempre mabilis lang ako magplastada. Nilapitan ko siya, nakatwist. Sangkong. Tapos mahaba. Walang sugat yung pinlastadahan ko, walang sugat. Basaan sila. Basaan. Ang mangyari, ang sugat ng pinlastadahan ko, puro liig. Kaya na-delete yung kalaban. Kaya sabi ko, impuhan ko yung aking mga mista na huwag magplastada ng nakatwist yung buwan. Tatama siya pero hindi makadelete. Matagal. Ang pinaka-the best, one shot delete, 12:45 o 1 o'clock, basta ito, nakababa ito. Kasi yon sinubukan ko noong isang araw. Noong linggo pala. Tumawag pa sila kasi mayroon silang mananari dito, laging talo. Nagpalit-palit na sila ng mananari. Sumigaw pang hasa-hasa! Hasa-hasa! Kasi nga pumapalo, walang sugat eh. Kaya nung pagkatapos, tinanggal. Tiningnan talaga, hinalukay yung katawan ng aking pinlastadahan. Walang kasugat-sugat. Basaan. Sa akin, mabuti tinamaan yung liig. Dama, panlas niya palo sa liig talaga. Kaya sabi ko, laki-laki ng katawan. Ang laki ng katawan. Bakit sa liig tatamaan? Kaya, yun ay try lang. Twisting, nakatwist. Setting 1 o'clock ng aking sandata. Tapos nakatwist. Bumalagbag na masyado. Sa tingin ko parang yun nangyari sa kanya eh. Sa kalaban. Kaya talo naman, iyak na naman eh. Iyak. Kaya sa inyo bilang mga mista, huwag kayo magplastada na nakatwist. Tatama, pero hindi accurate. Maraming salamat sa inyo.